Nag-survey kami ng isandaang Pinoy. Okay, top six ang hinahanap natin. Sa school, tumatabi ka sa kaklase mong blank. Mika.
Matalino!
Bakit ka tatabi sa kaklase mo?
Siyempre, para may matutunan ka.
Ah, matutunan ka.
Matututunan ka talaga.
Tama naman. Matalino. Boom! Mika, pass or play?
Siyempre, play!
Alright, Lottie, balik muna tayo. Let's go, Mika. It's wow! Sa school, tumatabi ka sa kaklase mong blank.
Ah, uh, syempre, ano, tahimik. Para di tayo malista sa noisy. <laughs>
<laughs> Okay yun, ha? Survey says, Von, sa school, tumatabi ka sa kaklase mong?
Crush mo!
Siyempre. Saan ka pa ba? Crush mo! Judd, sa school, tumatabi ka sa kaklase mong blank.
Madaldal.
Madaldal. Madaldal. Wala. Stand by to steal.
Okay.
Mika, kailangan ko to. Sa school, tumatabi ka sa kaklase mo?
Siyempre, sa may pagkain. May pagkain!
Yan!
Manghihingi ako ng pagkain!
Hihingi ka ng pagkain.
Pagkain talaga.
Alam mo, ako rin, ganun din eh. Gusto ko tumatabi yung mga nagbibigay ng pagkain eh.
Para busog.
Pagkain.
Meron, meron!
Very good. Buhay pa, buhay pa. Three more to go, H two O. Ano pa kaya? Tumatabi ka sa kaklase mong blank.
Sa teacher. <laughs> Bakit? Pwede, pwede, pwede.
Tumatabi ka sa kaklase mong teacher? Ano, nagma-masters ka ba? <laughs>
Pwede yan.
Tabihan mo na yung teacher para tapos na, di ba?
Oh, para tapos na.
Grabe ka, it's so, ha? Teacher! Wala. Diba? <laughs> Yung mga tiling ganyan, parang may kalalagyan sila. Belle.
Oo. Well, actually, tatabi tayo sa mayaman.
Bakit?
Diba? Doon tayo sa mayamang kaklase.
Bakit?
Wala tayong papel.
Ay, di pala makaka-answer.
Kanino pa ba tayo lalapit, kakapit, diba?
Ah, Zara.
For me, tatabi ako sa nagpapakopya.
Nagpapakopya.
Tama, tama.
Hmm.
Pwede yan, pwede.
Paano kung mali? Okay lang.
Well, sharing is caring.
Naka naman. Noor.
Feeling ko, tatabi ako sa mabango.
Oh, sa mabango. Bakit? Bakit, Noor?
Siyempre kasama mo siya buong araw, di ba?
Lottie, ano kaya? Sa school, tumatabi ka sa kaklase mong blank.
Feeling ko po,
Ano kaya to?
feeling ko I'll go with mayaman para kumpleto ka sa school supplies. May hihingan, may one-fourth, may papel.
Oh. <laughs> I- iniasa mo talaga sa kaklase mo lahat, ha? Pati ballpen, hingi mo na, lahat ng pad paper, pati note.
Yes.
Baka gusto mo, siya na rin mag magsulat ng notes mo. Doon tayo sa mayaman, sabi nila, ang tanong. Nandiyan kaya sa board? Survey says, go! Boom!
<laughs> Galing. Tignan natin yung dalawang di nakuha, guys. Number four, please. Maganda. Number two. Mabait. Yung mabait, hindi natin naisip. Siyempre, doon tayo sa mabait din. Anyway, panalo sa online content, panalo rin sa round one ng Team Common Sense.
At least may point na tayo.
Meron na po sila agad na seventy points. Pero, pero masyado pa maaga para mag-worry dahil may three rounds pa tayo at pwedeng, pwedeng bumawi ang Team Salamanca, right?